Oh, lalaki pero galing niya mag-arrange ng flowers, oh. Eh, yung mga paninda niya. Ayan, oh. Ang gaganda.
100.
Kuya, thank you. Happy Mother's Day sa asawa mo, pati sa nanay mo.
Happy Mother's Day.
Hello mga kasangkay! Welcome back to my channel, VHIM TV po. Ito na nga po pala yung mga napili kong mga bulaklak para sa video ko po ngayon. Yung hawak ni Kuya na roses, yan po yung 12 pieces na roses para sa selected mothers na pagbibigyan ko. At yung inabot ko sa kanya ay para yan sa tatay ko naman sa puntod niya. At yung pangalawa kong inabot sa kanya, ayan yung special na bulaklak na para naman sa nanay ko. Dito na kami sa puntod ni nanay. Kasi kamatayan niya ngayon, tapos Mother's Day. Happy Mother's Day, Nay! Connection ng pagkamatay niya sa Mother's Day. Di ba, Be? Oo naman si Bibi ng ano. Ito nga pala ang flowers na pinadala ng ate ko. Ipinabili niya para sa nanay ko. Shout out dyan sa mga anak na katulad kay sa kapatid ko na masyadong mapagmahal sa pamilya. Happy Mother's Day, everyone!
Nagtago pa. Happy Mother's Day, tita.
<laughs> Ito ang aking pamangkin, si Aisa.
Nagtago pa.
Happy Mother's Day din para sa aking pamangkin. Ngayon ay May 12, 2024.
Natatawa ka.
At the same day, kamatayan din ng nanay ko. 2019 siya namatay, 5 years na siya ngayon. Kaya nagpunta kami sa sementeryo afternoon. Ito, may bibigyan akong mga special mothers na bibigyan ko nito. Shout out kay ate kasi siya ang sponsor nito. Kaya Thank you sa kapatid ko, si Wilma Mancilia. O be, kumuha ka na ng isa. Isa ka na sa napapagkaluban ng isang rose.
Ito na lang.
Mamili ka na maganda.
Ito na lang ta.
O, sige.
Thank you.
O, ano masasabi mo? Akin na yung pamaypay.
Buti na lang.
Thank you sa Rose. Thank you, Ta.
Oo. Happy Mother's Day ka mo out there.
Happy Mother's Day out there. All over the world. <laughs> Jing!
<laughs> Ah, okay.
Tita Merna.
Kahit naman na hindi, ano, hindi nanay, katulad Tita Wilma mo. Hindi man siya, wala man siyang anak, pero tayo ang nagsilbing mga anak niya kahit noon pa, di ba? Oh, happy Mother's Day na rin kay Ate Wilma Mancilia.
Happy Mother's Day, Tita.
Laging nakasuporta sa vlog ko. Siya ang financier ko dito sa roses, pati sa pagpunta ko dito, pati sa pagkain ko.
Rose.
Salamat! Ayun yung apo ko, ayun oh. Ang second mother ay si Jelay. Jelay!
Ay, mama ko!
Ng rose. Dahil Mother's Day ngayon, di ba? O, kagandang nanay, oh.
Nakatakip.
Oh, matakpan. Parang ewan, ang ganda-ganda eh. Oh, ayan. Happy Mother's Day. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Happy Mother's Day din naman sa ano.
Happy Mother's Day din po.
Ni.
Talagang dumayo ka pa din.
Mother's Day na naman.
Andi dito ako sa Morong. Pick one para sa Mother's Day, Minang.
Ang galing naman ito.
Happy Mother's Day, Mir.
Happy Mother's Day din sa'yo.
Oh, di ba?
Ilang panalo na siya.
Thank you. Kuha po kayong isang rose.
Thank you. Thank you very much.
Opo. <laughs>
Love you, love you.
Salamat. Okay po. Sige po, thank you.
Aalala ako ng baby ko.
<laughs> Okay.
<laughs>
Kuha ang isa. Kuha ang isa. Oh, be, alis dyan, be. Di makita mo mukha ni tita.
Kailangan pa.
Oo, syempre.
Salamat ha. Happy Mother's Day po.
Oo, okay. Kuha kang isa. Nanay ka?
Ano te?
Teka lang, oh, tumayo ka. <laughs> Oh, happy Mother's Day. Kuha kang isa. <laughs> Kuha kang isa. Si Shami. Day. Happy Mother's Day. Happy birthday.
Nay, dali tayo, Nay.
Happy Mother's Day, ya.
Tayo, tayo.
Ito na naman ako. Mangungulit na naman sa'yo.
Tayo, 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 dali. Ayan.
Ano?
<laughs>
Ano na siya? Kumusta na yan?
Okay lang.
Uy, hindi okay.
<laughs> Ano lang.
Ano na? Ya. Ba't namumutla ang kamay? Kuha ka ng isa.
Ayan, kuha ka isa.
Kuha kang isa. Happy Mother's Day. Kuha ka muna.
Isa lang, isa. Yan. <laughs>
O, ikaw na lang magsabi, Jun.
<laughs> Mother's Day daw. <laughs>
<laughs> Happy Mother's Day, everyone.
Ay,
Ay, yan ay.
Diyan, nakahubad ako. Hala! Nakahubad na yan. Huwag maingay ha, tulog si Amber. Mahirap pag gising, ano ito, patulugin. Ano ta? Para sa amin yan. Yung ilaw. Tignan mo ilaw. Hindi na yan ta. Hindi na yan.
Kala mo.
Maingay ha, tulog si Amber. Mahirap.
Diyan sa harapan.
Siyang huwag maingay.
Happy Mother's Day. Kuha isa.
Amber oh.
Oh, nagpapa... Ay, ayan.
Uy, ito lang didi.
Oh.
Salamat. Alin mo, te? Na? Alin mo? Uy, ako, wala pa ako.
Ikaw.
Uy, huwag mo ma-disturb mga
Mga tanga.
Hello.
Agoy, Ginoo. May naay, may naa di ay.
<laughs> Mother's Day. Happy Mother's Day, Yaya.
Oh, oh, happy ma ay. Oh, happy din hala. Ang sinaing.
<laughs> Happy din.
Patay tayo dyan.
Happy din daw. <laughs>
Happy ka ay.
Ayan, masaya na siya. Oh, ayan.
Oh, masaya na. Masaya masaya oh.
Oh, di ba? Ano masasabi mo sa mga nanay na pinagtitiisan yung mga nagsasakripisyo sa mga anak, pati asawa? Ano masabi mo dun, ya?
Siyempre, masaya sa mga pag-aalaga sa mga apo.
Tsaka anak.
At mga anak.
Di ba?
Diba?
Worth it naman kasi pagka nagsakripisyo tayo, pag nasa sa kanila na lang yun, kung suklian nila tayo, di ba?
Oo.
Ganun naman ang nanay eh. Hindi naman naghahanap, naghihintay ng kapalit, di ba?
Ang kapalit.
Ganun ang nanay.
Diba?
Di ba?
Happy-happy ako.
<laughs> Sige po.
Oh.
Salamat, ya.
Salamat.